Po mga ka-brother, oh. Gagawin ko muna ng tamper si Malupiton. Malupiton!
Eh.
Yan. Apak-apakan mo ha.
Opo, pinapantay ko lang po.
Yan po mga ka-brother, oh. Si Malupiton po yung uh, mistulang gagawin natin muna ng tamper <laughs> para lang sumiksik. Yan po mga ka-brother siya, oh.
Pinapak-apakan.
Million followers na rin yun sa'yo na yun, Malupiton na yun, oh. Uy, million followers na, oh.
Siyempre. Siyempre, mag-follow kayo sa forma namin para lahat tayo masaya.
Oh. Ayan. Huwag follow, subscribe.
Subscribe din pala. Magtrabaho ka.
Magtrabaho ka! <laughs> Ayan po mga ka-brother si Malupiton. Siya po ang taga-tamper. Ayan po mga ka-brother, oh. Sige, apak-apakan mo.
Napakapako.
Ayan mga ka-brother, oh. Yung bigat ni Malupiton na yan, sigurado siksik ang lupa.
Mati. Safe na safe. Okay na, bossing. Tambak na lang ulit.
Subscribe po sa YouTube channel ko po mga ka-brother. Para makasama natin si Malupiton. Magtrabaho ka!
Ito na, nagtatrabaho na.